Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Miaaamoré, ang nagsasabing hindi lahat ng laro ay basta laro lang.
Ayan. So, ito, ituturo ko sa inyo kung para saan nga ba yung different seeds na nakikita natin sa stores. So, ayan, di ba meron tayo dito mga corn, tomato, cotton, strawberry, grapes, and sugarcane. Then, bago tayo mag-proceed dyan, meron din ditong chicken. Ayan. Itong chicken kasi kapag bumili tayo niyan, or pag nag-rent tayo niyan, is need natin ng 100 gold coins. And syempre, bukod sa 100 gold coins, is kailangan din natin ng additional 5 gold coins pambili ng feeds niya. So, ang needed natin dito is 105 gold coins. Then dito, so ayan yan, chicken feeds, yung sinasabi ko kanina, ang presyo niya is 5 gold coins. Then dito, may mga helmet tayo, may mga dog tayo. So, ito is, ginagamit lang tong helmet natin para hindi tayo maatake ng mga dogs. Kasi di ba yung mga ibang players sa ranking is may mga dogs na sila. So, ito, safety helmets are worth having because they protect you from attacks by vicious dogs. So, makakapagbigay ito ng tulong para maprotektahan tayo if ever na i-attack tayo ng mga dogs. And then dito naman, sa dogs na nagkakahalaga ng 100 gold coins, ang description niya is a loyal dog that is good for guarding at home and a full 7-day hours of companionship. Bali, mag-i-stay siya sa'yo for the whole 7 days para protektahan yung land mo. Bakit kailangan protektahan yung land mo? Kasi kailangan na para hindi tayo manakawan ng mga pananim natin. So, ayan siya. At kung makikita ninyo, sinabi naman dito na don't buy helmet or don't buy dogs kung ang level ng land ninyo ay nasa below level 4 pa. Kasi hindi naman to needed kung below level 4 pa yung land natin. So, para hindi tayo mapagastos, hindi tayo nagsisisi or nabibigla sa mga binibili natin, is lagi nating babasahin kung ano yung mga descriptions dito sa stores. And also, highly makinig din tayo or tignan natin mabuti yung mga ina-announce sa main channel natin kasi halos lahat naman doon is provided na. Need na lang natin siya na basahin na maigi. So ngayon, moving forward tayo kung paano nga ba natin ma-identify itong mga corns nito. So yung corns kasi, need nito ng level 2 na land. Yung tomatoes and cotton, need nito ng level 3 na land. And yung strawberry, need nito ng level 4 na land. Then si grapes, need naman nito ng level 5 na lands. And lastly, si sugarcane is need niya ng level 6 na lands. So ano nga ba yung mga level-level na sinasabi ko? Paano nga ba natin mahahanap yung leveling ng land na yan? So dito, meron akong available na 2 plots or land in which i-click ko lang siya dyan. Then, pag-click ko yung red na yun, is makikita na natin dito kung paano mag-level ng land. So dito, ang single block is needed ng 50 gold coins. And kung gusto mo naman ng dalawang block, yung i-level mo is nagkakahalaga siya ng 100 gold coins. Ngayon, paano tayo makakapag-level up ng land natin kung ang gold coins natin ay 1.05 gold coins pa lang? So, ang gagawin natin ngayon is magre-recharge tayo. So, dito ang gusto ko kasing i-level na land ay dalawa. Gusto ko dalawa yung i-rent ko. So, ang kailangan ko dito ay 100 gold coins. Plus, need ko din dito ng dalawang corn seeds. Dalawang corn seeds nagkakahalaga ng 6 gold coins. So, ang total na kailangan kong i-recharge ay 106 gold coins. Paano natin magagawa yon? Click lang natin yung back and then, i-click na natin tong recharge. Then, dito meron tayong manual, Maya, GCash, GCash QR, and USDT. So, dito itatry natin mag-recharge by manual. Kasi, meron dito manual top-up single support 1,000 PHP and above for large amount top-ups and top-up arrives instantly. Kapag nag-manual top-up ka kasi, meron kang 2% na makukuha. And instantly din ito mag-a-arrive sa ating account. So ngayon, itatry na natin siya. And after clicking the recharge is nag-direct na siya sa customer service. At dyan, nilagay ko lang kung magkano yung gusto kong i-top up and then binigay ko yung GCash name ko, GCash number ko, yung game ID, and kung magkano yung gusto kong i-top up. And then sinend lang din nila kung saan ako magbabayad. Then after nun, nagbayad na ako and then pagkabayad ko, isinend ko sa kanila yung screenshot ng receipt ko. And then after nun, sabi nila, is mag-wait lang daw ako saglit and then, yun nga, after kong mag-wait lang ng saglit, wala pang 1 minute is nag-chat na rin sila na okay na daw and nasettle na daw nila and dumiretso na siya sa account ko. So ngayon, pupuntahan na natin yung account natin para makita natin kung nandun na yung ni-recharge natin. And ayan, katulad nga ng sabi is nandun na yung ni-recharge natin. So ayan, makikita nyo, meron na tayong 109.18 gold coins dyan. Ayan, nandito na tayo sa farm natin. So ngayon, ang gagawin natin muna is mag-level up ng land. So click lang natin yan. And then, dahil dalawa naman yung gusto natin i-level up, is click na lang natin tong bulk leasing. So, ayan, upgraded na yung plot natin. So, ayan, magtatanim na tayo ng mais. Dahil meron na akong mais dito na dalawang seeds na nanggaling sa redemption code, ay hindi na ako bibili. Pero, paalala ko na lang din na ang isang seed ng mais ay nagkakahalaga ng 3 gold coins. So, ngayon, magtatanim na tayo sa dalawang land natin. And ayan, dahil nakapag-level up na tayo at nakapagtanim na tayo ng corns, which is 24 hours din para ma-harvest natin siya, is ipapaalala ko na lang din na dito, sabi, hindi naman kailangan na bumili ng helmet or ng dog ang mga level 4 below ng mga players. Kasi masasayang lang yung pera natin. And masasayang lang din yung i-recharge natin. So, tip ko lang na basahin muna at unawain mo ng mabuti ang game bago tayo mag-recharge dito sa laro. Ayun lang, sana may natutunan kayo and ingat palagi guys and happy farming. Thank you!
And please don't forget to like and subscribe to my channel and please click the bell button below para lagi kang updated sa mga tips and tricks ko. And yun lang. Thank you. Goodbye!